Nananawagan ng tulong piyansyal sa publiko ang controversial drag performer na si Pura Luka Vega para sa nalalapit na paglilitis na kanyang kahaharapin. Ito'y matapos siyang sampahan ng patong-patong na reklamo at magkakasunod na deklarasyon na siya ay ituring na persona non grata sa iba't ibang syudad at munisipalidad sa Pilipinas. Kaugnay ito ng kontrobersyal niyang Ama Namin Remix Drag Performance noong July ten, twenty twenty-three, kung saan nagsuot siya ng costume na malapuong Nazareno sa isang bar. Marami sa netizens ang nagkomentong disrespectful, offensive, blasphemous ang paggamit niya ng Catholic Christian prayer sa kanyang performance. Nitong Huwebes, August twenty-four, twenty twenty-three, sa pamamagitan ng kanyang podcast sa Instagram account na Officially Lukluka, nanawagan ng tulong pinansyal si Luka para sa pagharap niya sa korte sa September. Ayon sa kanyang post, ang makakalap niyang donasyon ay gagamitin niya para sa mga gastusin habang siya'y nililitis. Mababasa sa kanyang caption, published as is, we're going to court. And we need your help more than ever. Your donations will go to Luka's family and transpo food for their court dates this September. Please add in the notes for Luka when sending your support, pray sign emoji. Sa kabila ng kinahaharap ngayong mga kaso ni Pura ay patuloy pa rin siyang nagtatanghal. Noong August twenty-two muling pinag-usapan sa social media ang drag performance niya nang magtanghal siya sa saliw ng kanta ni Taylor Swift na Look What You Made Me Do.
Sa video, makikitang may hawak siyang litrato niya habang nakakostume ng itim na Nazareno sa isang bar sa Makati City. Isa pang video ang lumutang kuha sa parehong pagtatanghal, at dito ay nagbigay ng pahayag si Pura tungkol sa mga batikos na ipinupukol sa kanya ng publiko. Aniya, ito lang masasabi ko, simplehan lang natin ha, lahat tayo makasalanan. Hindi tayo perpekto. Gayunpaman, do unto others as you would have them do unto you. Okay, do not do to others what you do not want others to do unto you. Golden rule lang po yun. May paaring din si Pura sa mga probinsya at munisipalidad na nagdeklara sa kanyang persona non grata. Saad niya, para sa mga ibang lugar na gustong magpersona non grata dyan, dagdagan nyo pa. Pakialam ko. Separation ng church at ng state dapat. Yun lang po. Thank you po. As of August twenty-five, twenty twenty-three, labing Labinlima L G Us na sa bansa ang nagdeklara kay Pura bilang persona non grata sa kani-kanilang lugar. Narito ang listahan ng mga lugar na nagdeklara kay Pura bilang persona non grata. General Santos City, Floridablanca, Pampanga, Laguna, Manila, Bukidnon, Toboso, Negros Occidental, Nueva Ecija, Cebu City, Cagayan de Oro, Occidental Mindoro, Dinagat Islands, Lucena, Mandaue, Bohol at Marikina City.